Yun guys, ah, tuloy na natin tong ating ginagawang ano, D I Y paniksay na ating ah, ipamimigay. At ah, ito, ah, itong gagamitin ko, gagawin ko itong ano, ba, firing pin niya. Itong gagamitin kong stem ng kanyang valve para makagawa na tayo. Mga ano lang yan, mga pinamigay lang sa akin yan ng tropa. Tatanggalin ko lang yung pinakang ulo nito at ah, yung pinakang rayos, yan ang gagamitin natin. Ah, sukat kasi yan, one eight ang sukat ng drill, drill bit na gagamitin natin. Ah, update nga lang pala dun sa ano ah, sa paraan dito sa ating pagsali. Eh hindi naman pala pwede na lahat nung nasa subscriber ko ay eh, ilalista ko. Kasi hindi naman lahat ng nakasubscribe sa akin eh gusto yung gantong hobby o yung gusto magkaroon ng baril. Kaya ililista lang natin yung may mga gusto. Ah, yung gustong sumali, yun ang ating mga ililista. Tapos, ah, linawin ko lang po, ano, ang ipamimigay ko ay yung unit lang. Kasi yun lang ang ah, kaya kong gawin. Yung accessory nito guys, kayo na ang bibili. Kung sakaling kayo yung ma-, manalo, di kayo na yung bumili. Katulad nung ano, di ba, yung, ah, C O two tank, o kung gusto nyong P C P pump, eh kayo na ang bumili noon kasi hindi ko naman kayang gawin yon. Yun eh talagang binibili. Kaya ang bibigay ko lang eh yung unit, kasi yung unit lang naman ang kaya kong gawin. Tapos siguro kung malayo kayo dito sa akin, eh kayo na yung magbayad nung pag-ship nito, o kung kaya nyo puntahan, di mas maganda puntahan nyo. Pero siyempre tansyahin nyo rin kung malayo kayo masyado, eh baka naman mas malaki pa yung magastos nyo sa pagpunta rito, o mas malaki pa yung ibayad nyo sa pagpapaship nito para makarating sa inyo. Yung sa pagsali guys, ano, ah, ngayon ang gagawin natin, ah, mag-comment lang kayo dyan sa comment section na gusto nyong sumali at, ah, ililista ko yung mga pangalan nyo. Lilista ko siguro yan sa papel at, ah, siguro gugupitin natin yung papel tapos ilalagay natin sa garapon o kung saang lagayan at, ah, doon natin bubunutin yung mananalo.
Para malaman nyo kung nasama ka sa lista, siyempre abangan nyo yung mga susunod ko pang ilalabas na video at uh, ilalagay ko ron yung mga listahan ng mga uh, nasama doon sa ating nilista nung ngayong, uh, bi- ngayong video na to. Para naman po doon sa mga nagko-comment na sana, sana ako yung mapili mo. Uh, ang gagawin po natin, ano po, uh, bunutan. Lilista ko po yung mga pangalan ng mga gustong sumali at bunutan po ang gagawin natin. Kasi po kung sasabihin nyo na mamimili ako, eh hindi po yun magiging patas. Kasi siyempre kung mamimili ako ng bibigyan ko na kagustuhan ko, eh pipiliin ko yung mga tropa ko o mga kamag-anak ko, ganon siyempre, di ba? Kaya para fair sa lahat, gawin nating bunutan. Paswertihan na lang kung sino ang uh, mga mabubunot natin, ganon. Pero pe, para naman doon sa ating mga solid talaga na nanonood ng ating mga uh, video, eh pwede nyo namang uh, paramihin yung entry nyo para mas maganda, mas malakas yung, uh, mas malaki yung chance nyo na uh, kayo yung mabunot, di ba? Kasi gagawin ko kada upload ko ng video, siguro kukuha tayo ng mga comment doon o kaya ay yung mga talagang nagsusubaybay, eh maglalabas tayo ng mga paraan para madagdagan yung inyong mga pangalan para dumami yung inyong uh, entry doon sa ating ipaparapol, ano? So ganun lang guys, at uh, abang-abangan nyo lang tong ating mga video at uh, eh, dito natin i-update yung ating uh, ipamimigay. Ayan guys, at uh, nakagawa na ako rito ng ano, ng uh, yan yung ano niya, balbula o tinatawag rin na firing pin. At uh, tatabasan ko na lang yan ng uh, konti kasi ayan, kita nyo, hindi siya sumentro sa gitna. Yan yung kaibahan nung ano guys, nung hindi ka gumagamit ng ano, yung center, pang center drill. Kapag ka nag-drill ka ng diretso, kahit plastic o bakal, basta diniretso mo na drill bit ang ginamit mo, ayan o, uh, makikita nyo nawala siya sa sentro. Kaya tatabasan ko para pagpantay siya. Kaso ukitan ko na lang din yan ng uh, lagayan ng scre- uh, spring doon sa pinakang puwitan niya.
Yan guys, at bawasan lang natin tong hulihan na to. Diyan natin kasi ano, ipapasok yung spring. Kailangan may pinakang upuan siya dyan para hindi lumagpas. Yan, bawasan lang natin yung bawasan yan. Tapos babawasan din natin yung ano ah, yung uh, pinakang labi nung ano, nung ating valve o firing pin, kasi yan ang pinaka-importante diyan. Yan yung lalapat doon sa ating uh, valve seat, uh, doon sa pinakang valve housing natin, yung pinakang dulo na yan. Kaya importante na pantay na pantay yan. At ayan na guys, uh, tapos na yung ating uh, pinakang firing pin. Ang susunod natin gagawin dyan ay hahasain natin yung pinakang ano niya, stem. Yan, lihain natin yung pinakang valve stem niya. Kasi sa one eighth na butas ng barena, medyo masikip yan. Kasi may parang coating yan na ano, na galvanize para hindi siya kalawangin. Yan. Hasain lang natin ng konti at uh, papasok na yan dito sa ating valve housing. Yan, di ba? Suwabing suwabe na ang pasok. Ang susunod natin gagawin dyan guys ay uh, papalapatin natin yung valve na yan dyan sa kanyang valve housing. Gagamit tayo ng ganito, uh, sandpaper o papel de liha. Bubutasan ko lang muna to. At uh, ganyan, ipapasok natin yung firing pin, tapos itong kanyang housing. Pag pinasok yan dyan, uh, lilihain nyo yung pinakambakal na yan para mawala yung daan nung ano, nung pagkakamasin shop, para makinis yung dulo na yan. Pero dahil may ano naman tayo, may torno, hindi ko na mamanu-manuhin yan, uh, anuhin ko na lang, ilalagay ko sa torno tapos papaikutin ko. Diyan ko siya lilihain para mas mabilis.
Siya nga pala guys, yung, uh, i-type nyong, uh, comment dyan sa comment section ay, uh, join me. Tapos ilagay nyo yung, uh, initial ng pangalan nyo. Kung, uh, initial ng pangalan nyo. Halimbawa, katulad ko, Quincy Adams, uh, ilagay nyo Q A, uh, join me. Ganon, yan, para mailista ko kayo. Ayan guys, at, at ano lang to, hasain lang natin ang hasain to. Kailangan kasi yan ay makinis na makinis na bago natin yan ikabit dun sa ating, uh, ginagawang paniksay. Kasi yan ay nakapix dun sa ating tank. Kaya pagka sablay ang gawa natin dyan, ay wala na. Pag iyan ay kinabit na natin dun, wala nang tanggalan yan. Kaya kailangan sure ball na sure ball na makinis at, uh, hindi siya magkakaroon ng singaw. Kaya nga sa tingin ko, ano pa to, ayun, may konti pa siyang ano, may konti pa siyang hindi inabot kasi mayroon pa siyang hindi makintab na parte. Kaya ulitin lang natin yung prosesong yon, salang lang ulit natin yan dyan sa ano, sa pinakang torno at, uh, paikutin ulit natin. Uh, hasain lang natin ng mabuti kasi tulad nga sinabi ko, pag hindi yan lumapat, eh sasakit na ang ulo natin dyan, hindi na natin yan mapapatino. Lagi yang ano, may singaw. Kaya kailangan talaga perfect yung gawa natin na makinis, na wala siyang ribaba, wala siyang mga kanto na pwedeng magsanhi ng pagkalso dyan sa firing pin at magkaroon siya ng singaw. Ayun guys, meron pa rin ano, hindi pa rin inabot. At iyan, nagbutas ulit ako dito sa liha para matalas yung ating liha para matabas niya yung pinakambakal. Yung ganito guys, ang ano, tsatsagain nyo talaga. Hindi pwedeng pag gumawa nito eh hindi pwedeng pwede na. Kailangan talaga sigurado kasi pag ikinabit na yan, wala na yung tanggalan. Pagka palpak yan, yung buong project na ginagawa natin eh masasayang lang kasi pag winilding na natin yan doon sa tubo, wala na. Pag mali, pagka hindi nag-fit, wala na, sira na. At ayan guys, uh, okay na. Kitang-kita na yung kanyang kintab. Wala na siyang ano, wala na siyang mga gaspang. Sa tingin ko, uh, ano na to, pasado na to sa pagkakapiting. Ayan, ah, maganda na ang lapat nito. Sigurado kong lalapat na to ng maganda. Ayan. At, ah, yan, pagka ano, bubutasan natin yan dyan sa ibabaw. Dyan sa ibabaw na yan. Yun yung gagawin nating transfer port. Papunta na yan dun sa pinakang barrel ng ating paniksay. Siguro da guys ay hanggang dito lang muna tong ating video at, ah, sa susunod ko na papakita yung pagbubutas dyan. Ah, siguraduhin nyo lang na nakasubscribe kayo sa aking channel at, ah, hit nyo yung notification bell para updated kayo dun sa ating ilalabas na mga video at, ah, yung mga interesadong manalo dun sa ating, ah, katuwaang parapol na to, eh, updated kayo. Hanggang dito lang muna guys at, ah, update na lang. Hintayin nyo na lang yung susunod na ilalabas kong video. Sige po at, ah, maraming salamat.